Eto na naman ako at samahan niyo ko sa aking bagong natuklasan. Nandito kami sa Roman Street, Concepcion 1, Marikina City. Kasama ko ang tropang caseline at ang bago kong makakasama sa aking vlog na tropang VLP. Pinuntahan namin ang Bagets Sizzling House na located lang sa Roman Street, Barangay Concepcion 1, Marikina City. Gusto kasi namin matikman ang kanilang masasarap na pagkain. Syempre, special ngayon dahil may bago kami makakasama, ang tropang VLP. Kaya tara mga karepap, samahan nyo kami mag-food tripan, magtawanan at magkulitan. Pagpasok namin sa Bagets Sizzling House ay makikita nyo talaga na malinis ang kanilang pwesto. Napakaluwag din at pwedeng pwede talaga ito sa maramihang tao. Nagse-serve din sila ng pika-pika, pulutan at beer. Meron din sila mga unlimited na sulit na sulit talaga ang mga presyo. Kaya pumwesto na kami para mamili ng aming mga order. Tamang-tama talaga ang pwesto ng Bagets Sizzling House sa mga magbabarkada dahil sa lawak at laki ng kanilang pwesto. E-enjoy din kayo dito dahil 24 bukas ang Bagets Sizzling House. Kaya habang naghihintay ng aming order ay magsha-shoutout daw muna sila.
Ay, shoutout nga pala sa asawa ko, maglaro ka na ng maglaro ng volleyball ha. Ako, kakain lang ako ng kakain.
Asawa ko, mag-vlog lang ulit kami ha.
Ito mga kasama natin, mga ano, i-welcome natin yung mga taga VLP. Taga VLP, taga VLP, taga VLP.
Yes, no. Ay, shoutout sa idol ko, kay Papi Jones.
Okay.
Shoutout, idol. Saka to kay ate, shoutout kay ate.
Ay, binata pa to, te.
Shoutout sa Elena, nagigigil ako sa'yo.
Ay, Elena na.
Shoutout sa inyong lahat.
Shoutout nga pala sa mga nasa labas dyan, si Lamanalo tsaka si Pop Jun.
Shoutout kay Manalo, anong ginawa mo?
Shoutout sa lahat ng VLP, especially sa Virtual.
Shoutout sa ano, mga maximum dyan na hindi sumama, kay TL Tordin, kay Kape, kay Giselle.
Kay Kambal.
Kaya sana shoutout mga QC.
Shoutout kay Cardula, makakahawak ka na ng makina, hawak lang ha, hindi papanda rin.
Shoutout naman sa mga taga Bicol. Shoutout sa mga tropang bouncer ko, Bodyguard PA. Soon, kita-kita ulit tayo.
Okay, salamat sa inyo ha, mga taga VLP.
Shoutout na din sa magandang nag-serve ng aming pagkain na si Ma'am Clenisa Tarago. Kung gusto nyo mag-chill at mag-relax, meron din sila ditong mga binebentang beer. Kaya umorder muna kami habang naghihintay ng aming mga pagkain. Isa-isa na ding sineserve ni Ma'am Clenisa ang aming mga order. Order kami ng lomi at pansit. Sulit na sulit talagang serving ng lomi at pansit nila dito. Kaya mae-enjoy nyo talaga ang mga pagkain dito sa Bagets Sizzling House. Umorder nga pala si Tessa ng chicken inasal. Paring Mato, chicken inasal din. Umorder din ng tapsilog. Chicken inasal talaga ang karamihang inorder namin.
Ito naman yung kanilang Salisbury steak. Parang nagugutom na si Ana at gusto niya nang i-first bite ang pansit. No, Ana, masarap ba ang pansit?
Hello, kain po tayo. The best talaga dito. Wow. Ito masarap eh. Ito eh.
Eh, kagawad, thank you kagawad sa paglibre. Loko-loko ka talaga.
Mare, anong masasabi mo?
Sarap, masarap.
Sarap. Sarap.
Ayos.
Ako ba yung take out mo?
Ano masasabi niyo sa foods?
Very good.
Hindi pa masamang sa loob, no?
Shoutout sa Elena, mag-inom lang tayo. Gusto, magigigil talaga ako sa'yo, ha.
May lumalaban na maximum.
Kasi, si Kasi, nilalabanan ni Kasi.
Sino lumalaban? Sino lumalaban? Sino lumalaban sa champion?
Paano sa'yo, Dave?
Wala na.
Go, Mato! Go, Mato! Sino na si Kati?
Ayan na.
Go, Kati! Go, Kati!
Si Lomi Boy.
For the champion.
Tapos na kaming kumain at magsisimula naman kami mag-inuman. Isang mataas na kampay sa bago kong mga kasama sa aking vlog. Dahil madami pa tayong pagdadaan ng mga food tripan dito sa Marikina. Salamat sa tropang caseline at sa tropang VLP. Sana ay madami pang makasama sa aking vlog para mas masaya lalo ang ating bondingan. Isang tagay naman sa hindi umiinom.
Kamusta yung pagkain sa'yo, Mama?
Kamusta yung pagkain? Mukhang sulit na sulit naman eh. Ikaw, ya. All good? Walang halong ano?
Wala, solid na solid.
Solid. Yeah.
Masarap yung alak.
Masarap yung alak. Pagkain.
Take out ko, tignan mo rin, oh.
Salamat sa inyo sa mga nakasama ko. O paano, busog na kami at lalarga na kami. Sana'y maulit pa ito at marami pang putripan ang ating mapuntahan. Salamat din sa bandingan, kulitan at tawanan. Sa susunod kong vlog ay sana ay marami pa tayo para mas lalong masaya ang ating putripan. O paano mga karepaps, bumisita na rin kayo sa Bagets Sizzling House. Kita kits!